Guys, welcome back sa aking video at kumusta kayong lahat dyan mga guys? Sana nasa mabuti kayong mga kalagayan, saan man kayo naroon sa oras na ito o sa araw na ito. At ngayong araw mga guys ay papakainin ko yung aking mga alaga. Isang dumalaga mga guys at yung isang gagawin kong inahin. So ipapakita ko sa inyo guys yung tsura na aking gagawing inahin dahil siya'y sabi ng misis ko siya'y naglalandi na. At i-check ko ngayon kung ilang araw na, kung pang ilang days na, at kung pwede na siyang ipa-AI. AI. So, ito guys yung aking iniwan na gagawing inahin. Ito. Yan. Mag-isa niya na lang dito guys sa kanyang kulungan. Napakalaki ng kanyang pool. Tingnan nyo guys, oh, malinis, di ba? Malinis yung kanyang sahig. Yan. So kung makikita nyo, hindi siya dumudumi dun sa tuyong area ng kanyang kulungan. So guys, abangan nyo yung aking pag-aayos ng kulungang ito. Kasi patataasan ko na ito guys. Itong sa areang to, dadagdagan ko ng dalawang patong na hollow block. So yon, para yung kanyang dumi, yung kanilang dumi, hindi mag-o-over doon. Hindi sosobra doon mga guys. Dito lang siya sa loob ng pool. At pati yung kanilang drinkers ma-organize at mapupunta siya doon sa bandang loob ng kanilang pool. So yun guys, pati itong flooring, aayusin ko na yan. At dito kami maggagawa ng kulungan ng magiging inahin dito sa areang to. So yun guys, ipapakita ko sa inyo yung sinasabi kong update sa aking gagawing inahin. Papakita ko sa inyo guys. So ito ay 8 months na. Yan. Tignan nyo guys yung kanyang ari. Pasensya na guys ha, dahil mahina yung tubig, di ko siya na linisan gaano. So yan, kinuwanan ko lang yung kanyang ari. Yan. So salamat sa ating Diyos mga guys, sa kay Lord, na ito'y blessing uli sa atin na nagba-backyard farming. So yan guys, isang magandang balita yan guys. Yon. So yun guys, pinakita ko lang at tutuloy ko siyang linisan guys. So yun guys, pasensya na at ngayon lang muli ako nakapag-upload. At kita-kita tayo sa susunod kong video sa paggagawa nitong kulungan ng aking gagawing inahin. Ito guys, ito yung ililipat ko doon sa gagawin kong kulungan ng mga inahin. So yun guys, maraming salamat muli sa inyo. At sana ay kung nagustuhan mo itong video to ay paki-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell at mag-iwan kayo ng comment sa baba kung meron kayong nice na itanong about sa ganitong idea ng pagbababoy. So yun guys, happy farming sa inyong lahat and God bless.